Isang gabi ng madaling araw, may isang babae na nag-decide na gusto niyang patayin ang kanyang boyfriend. Kaya habang nagmamaneho siya kasama ang kanyang boyfriend, ay humarurot siya ng takbo ng napakabilis at talagang wala siyang balak huminto. At sa bilis ng takbo, direktang sumalpok sila sa isang pader. Ngayon, ang pangalan ng babaeng ito ay si Mackenzie, seventeen years old, nakatira sa Ohio, at gusto niyang maging isang sikat na influencer or makikita sa kanyang Instagram ang kanyang mga post na wannabe influencer. Maganda siya, matangkad, mahilig sa fashion, maarte, at talaga namang pasok sa style ng pagiging mean girl at bully. So, posible nga na pwede siyang maging sikat na influencer. Pero sa kabila ng pagiging mean girl niya at bully, merong lalaking gustong-gusto siya at ito ay ang kanyang boyfriend na si Dominic, twenty years old. Nagkakilala sila ni Mackenzie sa school. Years na silang magkarelasyon pero on and off ang kanilang relationship. In short, hindi sila steady, hindi smooth ang pagsasama nila dahil hindi mabuting girlfriend si Mackenzie kay Dominic. Bakit hindi maganda ang pagsasama nila? Eh kasi lagi silang nag-aaway. Sinisigawan niya si Dominic, pinapahiya niya, gusto niya lagi siyang nasusunod, at minsan pa nga sinasabi niya na sisirain niya ang sasakyan ni Dominic kung hindi siya papapasukin sa loob mismo ng bahay ni Dominic.
Like, I'm dead ass.
What do you mean?
You know it. That's exactly what I mean. It doesn't. You don't even know exactly what I mean. You're gonna come open this door right now, or there's gonna be a serious problem. You're gonna open the door and stop hiding behind the door like a little bitch. Okay, I'm gonna break something, right?
Pero isang araw ng taong two thousand twenty-two, lalong mas naging malala ang sitwasyon dahil habang nagdadrive si Mackenzie sa highway gamit ang kanyang sasakyan ay nagsimula na namang silang mag-away. Pero madalas naman talaga silang nag-aaway, wala namang bago. At dito, nagsisigawan na naman sila, nag-aaway, minumura niya si Dominic at biglang nananakit si Mackenzie ng physical kay Dominic habang umiiyak. Siyempre, natatakot si Dominic, napapaisip siya kasi galit na galit si Mackenzie sa kanya. Naninigaw, umiiyak, sinasaktan siya ng physical. So naisip niya na baka aksidente silang bumangga kung saan. Kaya naman itong si Dominic, tinawagan niya yung nanay niya para humingi ng tulong at sunduin siya kung mapapakalma niya si Mackenzie para ihinto rin ang sasakyan. Nako, pero itong si Mackenzie sobrang galit na galit pa rin at sinabi niyang ibubunggo niya ang sasakyan at pareho silang mamamatay.
Grabe yung pag-uugali niya, di ba? Matindi, may tama ang pag-iisip. Pero buti na lang, sinuwerte si Dominic nung araw na yon kasi hindi tinuloy ni Mackenzie ibangga ang sasakyan. Siguro nagbati ulit sila pagkatapos ng away. Ganun pa man, kahit nagbati na naman sila, narealize si Dominic na kailangan makipaghiwalay na siya kay Mackenzie dahil hindi naman healthy ang kanilang relationship at hindi na niya kayang pakisamahan ang baliw na pag-uugali ng kanyang girlfriend sa pagtrato sa kanya. Naisip ni Dominic na panahon na para makipaghiwalay kay Mackenzie. At makalipas ang dalawang linggo simula ng matindi nilang pag-aaway sa sasakyan ni Mackenzie, ay umattend sila ng party na magkasama. Parang wala lang nangyari. Pero nung umattend sila ng party, sila pa rin, hindi pa rin nakikipag-break si Dominic. So nandun sila, masaya silang nagpa-party, umiinom si Dominic ng alak, nag-e-enjoy. Ganon rin si Mackenzie, pero si Mackenzie hindi umiinom ng alak. Iba ang ginagawa niya. Humihit-hit siya ng marijuana. Kasi yun ang trip niya eh. At pagkatapos, lumipat pa ulit sila sa iba pang party at masayang nag-e-enjoy pa rin. So, natapos ang ikalawang party ng five thirty A M ng madaling araw. So, tapos na ang party kaya pauwi na sila. Pero merong isang kaibigan si Dominic na gustong makisabay pauwi. Ito ay si Davion. So ngayon, magkakasama na silang tatlo sa loob ng sasakyan. Si Dominic, si Mackenzie, at ang kaibigan ni Dominic na si Davion. Si Mackenzie, siya yung nagmamaneho. Hindi naman siya nakainom ng alak pero yun nga lang, medyo high pa rin siya sa marijuana. So siguro okay lang siyang mag-drive. Makikita sa C C T V camera na dahan-dahan naman lumiliko si Mackenzie at nagmamaneho sa normal na bilis ng sasakyan or normal speed kahit, you know, medyo high siya. So sa oras na yon, walang nakakaalam kung anong nangyayari sa loob ng sasakyan habang magkakasama silang tatlo. Pero pwede tayo mag-assume dahil base sa relasyon nila na away bate at sa pag-uugali ng Mackenzie na pwedeng nag-aaway na naman sila ng matindi or pwede ring sinabi na ni Dominic na gusto na talaga niyang makipaghiwalay. At doon, baka tinopak na naman si Mackenzie na ibabangga niya ang sasakyan. At sa pagkakataong ito, nako, sineryoso na talaga ni Mackenzie. Tinapakan niya ang pedal ng gas ng todong-todo at wala siyang balak buhayin ang mga nakasakay sa loob ng kanyang sasakyan. Pati na rin siya. Galit na galit si Mackenzie at lumabas na naman ang baliw na pag-uugali niya at sa galit niya, hindi niya inalis ang paa niya sa gas pedal. Hindi siya lumiliko at lalong hindi siya humihinto sa bilis ng ninety miles per hour. At nakatodo pa rin siya ng mabilis na mabilis hanggang umabot lalo sa one hundred miles per hour. Grabe, napakabilis nun ha. At tuloy-tuloy pa rin siya, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ng napakabilis hanggang sumalpok sila sa malaking pader. Ito ang actual na video kung gaano kabilis ang drive ni Mackenzie at pagkatapos sumalpok sila sa napakalaking pader.
At ito naman ang itsura ng pader pagkatapos ng sumalpok sila. At ito ang itsura ng sasakyan pagkatapos ng aksidente. Ngayon, pagkatapos ng aksidente, wala pang nakakakita sa kanila after forty-five minutes pa bago may makakita. At tumawag ito ng mga pulis. Nang dumating ang mga pulis, ito ang nakita nila. Sa lakas ng impact ng pagbangga sa pader, unfortunately, patay si Dominic at ganun rin ang kaibigan niyang si Davion. Pero si McKenzie ay himalang nabuhay. Nadala siya sa ospital, inoperahan siya sa mga broken bones niya at maayos naman siyang nakarecover hanggang sa na-discharge siya sa ospital at nakauwi na rin sa kanilang bahay. Kaya nang medyo nakarecover na si McKenzie sa aksidente, nag-imbestiga ang mga pulis kung anong nangyari. Kaya in-invite nila si McKenzie at kinwestiyon nila kung ano ang mga nangyari sa naganap na aksidente nung gabing iyon. Siyempre, hindi niya sasabihin na intensyon niya talagang ibangga ang sasakyan nung gabing iyon. No, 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 no. E di nakulong siya. Imposibleng aminin niya yon. Bagkus, ang sinabi niya, wala siyang matandaan sa mga nangyari noong gabi ng aksidente. In short, wala na siyang pakialam. Ayaw niyang mapahamak. Ayaw niyang makulong. Pero syempre, hindi pa rin tumitigil mag-imbestiga ang mga pulis at kinausap nila ang malalapit na mga kaibigan ni McKenzie at ni Dominic. May nagsabing si McKenzie ang madalas nagdadala ng drama sa pagsasama nila ni Dominic. Siya yung nananakit at may topak na pag-uugali sa relasyon. Sinabi ng malalapit nilang kaibigan na pag nag-aaway sila ni Dominic at ni McKenzie, nagbabanta si McKenzie na minsang ibubunggo niya ang sasakyan at pareho silang mamamatay. Pinakita rin ng kaibigan ang recording sa mga pulis sa iba pang pangyayari na nagbabanta si McKenzie na sisirain niya ang sasakyan ni Dominic kung hindi siya papapasukin sa loob ng mismong bahay ni Dominic. At habang nag-iimbestiga ang mga pulis, si McKenzie, namumuhay siya ng masaya. Back to normal, parang walang nangyari, masaya na ulit. Ito ang nakakagulat. Ilang linggo lang pagkatapos niyang ma-discharge sa hospital ay nakita siyang nanonood ng concert. At ito ang picture niya, na kahit naka-wheelchair at kagagaling lang sa recovery ay walang makakapigil sa kanyang manood ng concert. Hindi lang yon, syempre bumalik na rin siya sa pagtitiktok na parang walang nangyaring aksidente. Parang hindi namatay si Dominic, ang kanyang minamahal na boyfriend.
I'm not even cool. I'm just one of those girls that can do a lot of drugs and not die.
Napansin niyo ba yung caption? Google McKenzie Shirilla, Strongsville, Ohio. Kung ako yon, nakita ko yung video na nagpapagoogle siya para makilala siya ng tao at sumikat. Tapos pinatay niya yung boyfriend niya.
At nagpapasearch siya sa YouTube at sa Google. Pero isa lang naman ang makikita sa kanya, ang aksidenteng ginawa niya na nakapatay siya ng dalawang tao. Obvious, gusto niya ng atensyon at sumikat. Tapos sa Halloween, ito yung dress up niya, bonggang-bongga, naka-costume at makeup. Party-party na ulit kasama ang mga kaibigan. Picture-picture, post sa TikTok, living a happy life. Parang walang nangyaring aksidente. Wala, hindi siya apektado o kahit nagluluksa man lang, wala. Anyway, habang ang mga pulis ay pinag-aaralan ang pangyayari sa aksidente, nagkaroon sila ng access kay McKenzie sa Car Crash Event Data Recorder or A K A Black Box. Ito yung isang device na nagre-record ng data or information ng isang sasakyan. Particularly ito kung may nangyaring aksidente at natatrack nito kung gaano kabilis ang takbo or kung gumamit ng preno. At nang nakuha nila ang record sa black box ng gabi ng aksidente, nalaman nilang hindi man lang nag-slow down or nagtangkang magpreno si McKenzie at ginagalaw pa niya ang manibela kaliwat kanan paulit-ulit hanggang sa nalihis ito ng ibang direksyon at yun na nga, bumangga sila sa pader. Hanggang sa napag-aralan ng mga pulis na teka, hindi to aksidente ah. Mukhang sinadya to ni McKenzie. Sinubukan talaga niyang gawing magpatakbo ng napakatulin para walang mabuhay at kasama na siya doon. Pero alam nyo ba, hindi naman talaga kasama sa plano ang kaibigan ni Dominic na si Dave yun eh, kung hindi lang siya nakisabay ng gabing iyon. Kaya, boom! Arestado si McKenzie. Ito yung actual na video ng pag-aresto sa kanya.
Right back there, pal. Hi, McKenzie. Step out for me. I'm Detective Kazoo. I'm the one who's been investigating the crash. You're under arrest for aggravated murder times two, okay? Nobody's gonna ask you any questions. Nobody's gonna bother you. Can I have your key, please?
Could you please be careful taking this one off so it doesn't break the bracelet, please?
You got it. You got it. You got it. No.
Thank you.
You got it.
At syempre, dumaan muna siya sa trial. At pagkatapos ng trial, nahatulan siya ng guilty. fifteen years to life in prison. Ibig sabihin nito, kailangan mong manatili ng at least fifteen years sa kulungan bago ka makalaya. Or pwedeng mag-apply ng parol pagkatapos ng fifteen years. At depende kung mapagbibigyan ka ng mag-apply ng parol or habang buhay ka sa kulungan.